Good morning po mga kalaki. Ngayon po ay December ten at syempre po ngayon po alas singko po ng madaling araw. Open na po ang ating store. Ayan, madilim pa sa labas kasi po kagigising lang po natin at kabubukas lang natin ng store. At shoot-shoot muna tayo ng vlog mga kalaki para po sa inyong mga gustong mga numero ng mga two-digit lucky numbers ng bawat bayan. Ah, pag nagustuhan niyo po mga lucky numbers natin ngayon, ha, pwede niyo pong kunin ang inyong listahan, ilista niyo po tapos alagaan niyo po ng three days bago po natin palitan. At syempre po mga kalaki, ating mga lucky numbers, sinusumada po natin yan araw-araw, gabi-gabi po para po ibigay ko po sa inyo, pinagpa-partner-partner ko yan yung mga kino-comment nyo pang birth month, birth year nyo, pinag-aralan ko po tsaka anong bayan nyo. Okay, kung nagustuhan mong lucky numbers namin, aba, stay lang po kayo dyan at magbibigay po tayo ng mga numero ng mga bago po ngayon. Kaya kung ready ka na, aba, gising na mga kalaki sa mga papasok dyan, sa mga uh, kukuha po ng mga lucky numbers namin, gising na at ibibigay ko na po ang mga magagandang two-digit lucky numbers ng bawat bayan. Tara na po mga kalaki, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? At syempre po mga kalaki, bago ko ibigay ang mga lucky numbers, iinom muna ako ng tubig. Mm. At syempre po mga kalaki, ito na po ang ating mga two-digit lucky numbers ng bawat bayan. Ilista nyo na po. Quezon City, one twenty-five. Pampanga, twelve six. Pangasinan, twelve thirteen. La Union, seven twenty. Nueva Ecija, fifteen two. Nueva Vizcaya, thirteen thirty. Ilocos Sur, twenty twenty-six. Ilocos Norte, twelve nine. Masbate, eight two. Isabela, one four. Tuguegarao, three twenty-one. Roxas, five sixteen. Capiz, fifteen three. Bohol, eighteen nine. Bulacan, twenty-three twelve. Baguio, nine fourteen. Bicol, three eleven. Batangas, eight two. Bataan, nine twenty-one. Butuan, twenty-three fifteen. Benguet, twelve seventeen. Iloilo, fifteen nine. Leyte, three two. Samar, twenty-seven one. Marinduque, thirteen eleven. Caloocan, twenty twenty-eight. Muntinlupa, one twenty-three. Palawan, five twenty-six. Zambales, two twenty-three. Apayao, five twenty-four. Cotabato, fifteen seven. Binangonan, four sixteen. Morong, twenty-three four. Cebu, seven nine. Aklan, twenty-nine twenty-one. Aurora, fifteen three. Laguna, twenty-three nineteen. Quezon, nine eight. Olongapo, twelve six. Parañaque, twenty-one twenty-three. Manila, seven four.
Pasig, nine two, San Juan, fifteen Gs, Marikina, twenty twenty-three, Tabuk, nine twenty-one, Romblon, fifteen six, Angono, eighteen two, Montalban, one twenty-five, Antipolo, twenty-three four, Taytay, seven fifteen, Cainta, two four, San Mateo, eleven sixteen, Davao, five twenty-three, Tarlac, nine twenty-eight. Ayan mga kalaki, putulin muna natin dyan sa Tarlac para sa masusugid nating mga lucky followers na kanina pa po nag-aabang dyan. Para makatanggap po kayo ng mga legit na mga lucky numbers, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account natin ha. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account mga kalaki na nagkalat po dyan. Ako, kinukuha po ang picture namin ni Lola Carmen. Ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo na nasasalihan sa private consultation, hindi po kami yan. Mga fake account lahat yan mga kalaki, kaya ingat-ingat po kayo ha. Nako po. Ito po ang gagawin nyo mga kalaki, dapat nakakausap nyo po muna ako sa video call ha. Tawagan nyo po yan sa video call. Nagsasalita akong ganyan na kinakausap kayo. Kasi yung iba po, pinapakita yung picture ko, tapos sila nagsasalita, hindi po ako yan, okay? Dapat nakakausap nyo ako sa video call. Hi ma'am, ganyan. At syempre po mga kalaki, ito po ang legit na account natin. Hanapin nyo po sa Facebook, Arnold Parunquin na may blue check. Arnold Parunquin na may blue check na merong four hundred ninety thousand plus followers. At meron po tayong uh, Red Parunquin na merong four hundred ten thousand followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din Aris Gatchalian at Red Arnold Santos. Meron din po tayong YouTube. YouTube natin Red Parunquin na merong uh, eighteen thousand followers. At syempre po TikTok. TikTok natin Red Parunquin na merong four hundred forty-nine thousand followers. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos natin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo, okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad National at Weteng, pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo, pag-aaralan ko po yung mga kalaki at syempre po bibigyan kita ng mga tatayaan mo dyan kung two digit, three digit, four digit, five digit to six digit lucky numbers para po sa inyo. At syempre po mga kalaki ha, sa mga interesado po sa mga lucky numbers natin, nako, araw-araw po may mga nananalo rito, nakapost po yan sa Facebook namin. At baka interesado ka, message na po kayo sa messenger ko, make sure po na makakausap niyo muna ako sa messenger, sa video call, para legit na legit ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account kung sasali ka sa akin, okay? At bibigyan kita ng discount para member ka sa akin ng three months ng December, January at February. Ayan, sa mga sasali po mga kalaki ha, baka nandito ang swerte mo. Baka pag na-code ko ang birth month at birth year mo, dito ka pala rin, sabukan nyo na po ang private consultation, okay? At syempre po mga kalaki, ituloy na po natin ang ating, uy, bibigyan ko po kayo ng discount ha, para member kayo sa akin ng three months ng December, January, February. Ituloy na po natin ang pamimigay ng mga two-digit lucky numbers para po sa inyong lahat. Ito na pa ang mga two-digit lucky numbers uli ng bawat bayan. Quirino, siyete twenty-four, Bacolod, nineteen thirty-one, Cavite, six twenty-one, Taguig, seven one, Mindoro, six fifteen. Ayan po mga kalaki ating mga two-digit lucky numbers ng bawat bayan. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. Gising na po mga kalaki ha. Maya-maya pwede niyo po i-rumble at pwede pong tayaan sa Lotto Pilipinas, sa National, sa Weteng, sa S T L po, sa two D Lotto, pwede po yan mga kalaki ang ating two-digit lucky numbers. Okay? At ito na po ang paborito ng lahat mga kalaki, ang shoutout time. Ayan po. Shoutout po tayo sa Okay, Sumera family po dyan po sa may Ilagan, Isabela. Shoutout po sa mga taga Sumera family dyan. Nanonood po sila lagi ng lucky numbers natin tuwing umaga. Nagre-request po sila ng two-digit lucky numbers para po sa Weteng, sa S T L. Padadalan ko po agad-agad kayo mga kalaki ah. Okay mga kalaki. At syempre po sa mga jeepney driver naman po dyan sa may at tricycle driver dyan po sa may Visayas Avenue po sa Quezon City. Shoutout po sa inyo dyan sa mga tricycle driver dyan at sa jeepney driver, pati sa taxi driver dyan. Shoutout po sa inyo kila Kuya Kaloy. Hello po sa inyo. Humihingi po sila ng two-digit lucky numbers at ng six forty-nine. Bibigyan ko po kayo. Sa mga gusto pong magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na. May libreng lucky numbers ka pa. Good luck mga kalaki at mananalo tayo. Gusto ko po ngayong bago magpasko, mananalo tayo, claim it. At abangan nyo po ang aking birthday. Ayan po, mamimigay tayo ng napakadami pong sorpresa mga lucky numbers dyan. Pwede pong mabigyan lahat. Good luck!